Pala. Tapos na yung surgery ko sa lungs.
Pumanaw na po ang lead vocalist singer ng bandang Aegis na si Mercy Sunot. Si Mercy Sunot ng Aegis ay sumailalim sa lung surgery kamakailan lang. Naluluhang ibinalita ng isa sa mga miyembro ng OPM iconic group na Aegis na si Mercy Sunot sa publiko ang health condition ngayon. Sa ginawang TikTok video ng biriterang singer ay humiling siya ng dasal sa mga netizens upang mapagtagumpayan niya ang kanyang karamdaman. Ayon kay Mercy, naging matagumpay naman ang ginawang operasyon sa kanya kamakailan dahil sa breast at lung cancer. Dinala raw siya sa intensive care unit, ICU, sa isang ospital matapos makaranas ng hirap sa paghinga kasunod ng pagtanggal sa namuong tubig sa kanyang baga. "Biglang nahirapan akong huminga, so dinala ako sa ICU. May tubig pala, may inflammation yung lungs ko, so ginagawa na nila ng paraan," pagbabahagi ng miyembro ng Aegis.
So, 7:30 aking schedule. So, waiting na lang akong tawagin. Tapos na ako nag-check-in.
I just have one form to be filled out.
So,
Aniya, tinurukan siya ng steroids para maiwasan ang paglala ng inflammation sa kanyang baga. Sa dulo ng kanyang TikTok video ay nagsimula ngang maluha si Mercy habang humihiling sa kanyang mga followers na ipagdasal siya para sa kanyang agarang paggaling. "Pag-pray niyo ako guys, please. Pag-pray niyo ako na matapos na tong pagsubok na to," pagsusumamo ni Mercy gamit ang mga hashtag na #BreastCancerWarrior at #lung-cancerwarrior. Marami naman ang nagkomento sa video ni Mercy at nangakong ipagdarasal ang kanyang paggaling at mabilis na pag-recover. Narito ang ilan. "Gagaling ka in Jesus' name. Padre Pio, you are the saint of all miracle and healing. Please let your hand touch her body and soul to help our dear warrior to fight and get healed. Nothing is impossible in Jesus' name. Amen. Be strong, Idol Mercy of Aegis, in Jesus' name. Amen. God is good all the time. Get well soon po. Kapit and laban lang po, Mercy. Gagaling ka, Idol Mercy Aegis, di ka pababayaan ni Lord. God bless you. Praying for your recovery." Ang Aegis ay isang Filipino rock band na nabuo noong 1995. Dating kilala bilang Aegis Sound Trippers sa mga club at lounge sa buong Japan. Ang banda ay binubuo ng magkapatid na Juliet, Mercy, at Ken Sunot sa lead vocals, nag-iisang lalaking miyembro na si Ray Abenoja sa vocals at gitara, Stella Pabico sa keyboard, Rowena Adriano sa bass guitar, at Vilma Galaviego sa drums.
Dating kilala bilang Aegis Sound Trippers sa mga club at lounge sa buong Japan, binago ng grupo ang pangalan nito sa Aegis, na nangangahulugang Shield o Protection, nang pumirma sa Alpha Records noong 1998. Itinampok ang mga kanta ng banda sa musical Rock of Ages. Juliet Sunot lead vocals. Mercy Sunot lead vocals. Payo ko lang sa mga singers dyan. Ingatan po natin ang ating kalusugan lalo na ang baga, huwag po magyoyosi at laging matulog magpahinga. Dahil yan po ang ating puhunan sa pagkanta, lalo na pag mga kantang mataas, nakakapagod po yan. Di biro maging singer. Rest in peace po sis Mercy Sunot Borjal.
Celebrate kong mag-isa ang birthday ko. Mahirap. Mahirap sa ibang bansa na nag-iisa ka lang. Yung wala kang malapitan. Malungkot. Yung iba, iba talaga pag nasa ibang bansa ka. Solo flight ako. Yung gusto kong gawin, hindi ko magawa. Alam mo yun? Yung mag-celebrate ng kasama ang pamilya mo. Hindi ko magawa. Iba pa rin talaga sa Pilipinas ngayon. Napagtanto ko na mas masaya sa Pilipinas kaysa dito. Pero